Sa muling pagbubukas ng Trade Fair sa C S J D M River Park Esplanade sa pagpasok ng Marso twenty twenty-four, babae ang bida.
Women-led entrepreneurs ang mga nandito po. So ang in-invite po natin dito ay yung mga kababaihan na may mga negosyo. Dahil ito po ay uh, for the Women's Month.
Ate ng Bayan, Arya na. Inspired sa pagiging entrepreneur simula pa noong pagkabata ng Ate ng Bayan, Congresswoman Florida Robes ang Women's Month Trade Fair sa pangunguna ng Business Development Office.
Nung ako'y lumalaki na, nakita ko sa sarili ko na kaya ko palang maging independent-minded pagdating sa pagbebenta ng fishball, mais.
Dito sa Shaina Sushi, nakilala namin si Ate Glaiza, pero wala si Shaina dahil si Shaina.
Anak ko po. <laughs> Siyempre, inspirasyon natin.
Sa aming pag-ikot, nakita rin namin ang very unique at mabentang produkto ni Mami Jessie.
Yung pong sugarcane galing pang Tarlac, okay naman. Tsaka masarap. Medyo nakikilala na siya.
Patok din ang mga murang produkto sa bazaar ni Ate Janine na binabalik-balikan ng mga mamimili.
Actually, galing po talaga kami sa ano, sa sobrang, hindi naman sobrang hirap, pero kahit papaano kinukulang pa rin, ganyan, kinakapos. So doon po ako napupush na bakit kaya hindi ko rin itry na mag, ah, negosyo ng sarili ko since yung ate ko is nagnenegosyo naman, anytime pwede akong i-guide.
Si Mami Krisha na very hands-on sa paggawa ng mga produkto ng kanyang business, nag-share ng kanyang kwento.
Actually, yung sister ko, ano siya, baker siya. May home base din siya, sexy baker. Siya yung talagang nagtuturo sa akin kung, yung mga, kung ano yung mga do's and don'ts sa baking. Ako kasi, eh, mom of two, that's why nag-decide na mag-business to help my husband. Kaya naisipan ko mag-business.
Bisitahin at tangkilikin ang mga produkto at serbisyong Tatak San Joseño, hatid ng kababaihan sa lungsod ng San Jose del Monte sa Ate ng Bayan, Arya na, Women's Month Trade Fair sa River Park Esplanade na bukas hanggang Linggo, March ten, twenty twenty-four, three P M to ten P M. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.